Hello, hello, hello guys. Tayo ay maglinis ng ating mga gold, mga alahas natin guys. Yan. Lilinisin natin siya, papakintab. Yan. Ito guys ay sabon. So, sabon na powder. Ito naman baking soda. Itong baking soda guys, ihahalo natin siya dyan. Yan, lalagyan natin. Tapos, maglagay tayo ng konting tubig. Yan. Yan na siya guys. Yan. Tapos, bababad natin yung mga alahas. Yan. Huwag kayong mag-alala guys. Hindi yan mamumuti. Kikintab yan. Yan. Ilagay natin. Yan. Dadagdagan natin ng sabon. Ay, tubig. Tapos baking soda. Yan. Ito yung gamit natin guys. Palipasin muna natin ng ilang minuto. Ayan. Mamaya, ibabrush na natin siya. Ito na guys, oh. Hindi pa natin siya nababrush guys. Pero kumintab na siya. Mamaya titingnan natin. Ayan. Simpleng paraan lang yan guys sa paghuhugas ng ating mga alahas. Yan. Ibabad muna natin siya ng kahit mga 5 minutes. Ayan. Ayan na siya guys. Oh. Mukhang bago na. Ayan na siya guys. Oh. Sisilip ko na guys. Oh. Tapos pagkatapos niyang nakababad guys, babrushin natin. Yan.
Ito yung singsing guys. Ito yung paraan na paglilinis ng alahas guys na hindi ka matatakot masisira. Ayan. Simpleng paraan lang ito. Ayan. Tingnan nyo guys, oh, kumintab na siya. Ayan. Pero ito guys, dahan-dahan lang tayo. Yung iba kasi ayaw nilang ano, babrush kasi nagagasgas. Pero kunti-kunti lang, dahan-dahan lang tayo magbabrush para hindi masisira ang ating alahas. Hindi siya magagasgas. Yan. Ito na guys, ang ating nalinis guys. Tingnan nyo guys, kumintab siya, nagmukha na siyang bago. Ayan guys, oh, yan yung ano niya. Mukha na siyang bagong bili. Yan. Ayan guys. Hanggang dito na lang. Bye!